Ang ikadalawamput tatlong kabanata ng El Filibusterismo, Isang Bangkay. Hindi nagtungo si Simoun sa dulaan kundi gumala sa iba't ibang lugar sa Maynila habang balisa at malungkot. Isa siyang nakita ni Macaraeg malapit sa kumbento ng Santa Clara at kalaunan ay namataan ni Camaroncocido sa paligid ng dulaan na may kausap na tila estudyante. Hindi rin nagtungo si Basilio sa dulaan. Sa halip, nanatili siya sa bahay ni Kapitan Tiago upang alagaan ito, habang abala sa pag-aaral ng medisina legal e toksikolohiya sa kabila ng amoy ng apyan na nagpapahina sa kanyang katawan. Masama na ang lagay ni Kapitan Tiago dahil sa labis na paggamit ng apyan, na sa kabila ng pagsisikap ni Basilio na bawasan ay patuloy na natatanggap mula kina Simoun at Padre Irene. Pinayuhan ni Padre Irene si Basilio na gawin ang kanyang tungkulin at pinangakuan pa siya ng magandang kinabukasan. Habang nag-aaral si Basilio, dumating si Simoun at inilahad ang planong pagsisimula ng himagsikan sa loob ng isang oras. Inalok niya si Basilio ng dalawang pagpipilian, ang kamatayan o ang hinaharap. Ipinahayag niyang bahagi ng plano ang pagsasakay sa kumbento ng Santa Clara upang mailigtas si Maria Clara. Subalit ibinalita ni Basilio na patay na si Maria Clara. Nabigla at nawala ng pag-asa si Simoun. Lumisan siya na puspos ng matinding dalamhati at galit, iniwang gulat at nalulumbay si Basilio. Sa kanyang pag-iisa, pinagnilayan ni Basilio ang kapalaran nina Simoun at Maria Clara, isang lalaking may mataas na layunin, ngunit napadpad sa paghihiganti, at isang babaeng dalisay na piniling magkulong sa kumbento, ngunit namatay nang di man lang nararanasan ang tunay na kalayaan. Isinatinig ni Basilio ang dalamhating damdamin sa pamamagitan ng isang mapait, ngunit makataong paggunita sa sinapit ni Maria Clara at sa kawalang katarungang naghahari sa bayan. Ang mahalagang konsepto. Sa kabuuan, ipinapahiwatig ng kabanatang ito ang matinding pighati ng mga taong nais magbago ang lipunan, ngunit nabibigo dahil sa kabuktutan ng kapangyarihan, maling sistema at personal na trahedya.